It is the summer of twenty twenty-five, mga ka-surprise surprise. Familiar po ba kayo sa cosplay? Yung parang nagdadamit anime ka, ganun mga ka-surprise surprise. Anyway, without any further ado, papakita ko na sa inyo yung cosplay na sinasabi ko mga ka-surprise surprise. Mga hunting tayo ng mga nakadamit anime. Well, ako nakadamit anime ako. <laughs> So, I think kasama tayo sa party mga ka-surprise surprise, mga ka-peekaboo. Pero hindi ko lang po alam kung okay ba yun yung bibidyohan natin sila. Well, tingnan na lang natin mga ka-surprise surprise. Tara na. Gusto niyo po ba yung mga table ng Mary Grace? Ako natutuwa ako dito sa parang very classic na Mary Grace uh, table. So, puntahan muna natin kung saan sila nagme-makeup mga ka-surprise surprise. Again, hindi ko po ano... <laughs> Bago lang po ako sa cosplay mga ka-surprise surprise. So, hindi ko po alam kung ano yung ginagawa nila, kung bakit sila nagdadamit ng ganon. So, mga hunting po tayo ng mga nakadamit anime. And I think hindi naman ako nalalayo sa kanila no, mga ka-surprise surprise. Ayan. Kanina marami ko nakita dito na mga naka-cosplay. Ayan, meron na ako nakitang isa. Hindi ko na lang iisa-isahin mga ka-surprise surprise ha. And ayun nga, sabi ko nga hindi ko alam kung tawag dito. Okay po ba yung bibidyohan natin sila? Umubo pa yung isa. Okay po ba yung bibidyohan natin sila? Ganon and something. Teka lang. Ang hirap buhatin ng ano ko. So ayun. <laughs> So hindi ko po alam kung okay lang yung binibidyo natin sila. Pero if ever naman may magsasabing ayaw nila, de wag, ganun parang. Parang ganun lang yung magiging atake natin mga ka-surprise surprise. Pero parang feeling ko ano, awkward dito kasi parang kainan to eh. Nagme-makeup sila kanina dito and lumayo na tayo <laughs> dito kasi kumakain yung mga tao dito, parang hindi okay mag-video. Ito, sundan natin to. Kanina ko pa to nakikita eh. Ayan, nakikita nyo ba? O parang normal lang sa inyo na hindi sila anime? Parang itong isa, ito, parang hindi naman siya anime, di ba? Ewan ko kung anime yan.
Basta ako alam ko anime ako <laughs> mga ka-surprise, surprise. And again, ito po, hindi po ito chest reveal mga ka-surprise, surprise. Mainit po ngayon, summer of twenty twenty-five, kaya may pa-chest po tayo, ganyan. And since wala naman tayo, wala naman po tayong tinatagong boobs, okay lang po yun. So, ayan. Sa tingin nyo po ba, normal yan o naka-anime sila? Lalapitan po natin yung mga yan. Matagal na pong may mga cosplay dito sa Fairview Terraces. Pero hindi ko po sila binivideo kasi hindi naman po talaga ako interested sa kanila, mga ka-surprise, surprise. Para bang nakukornihan ako. You know, anything na fake ay ako talaga. Anything na fake ay ako talaga, ganyan. So sila parang, di ba, obviously parang hindi naman talaga persona, hindi naman la personality yon. Kahit sa pabango mga ka-surprise, surprise, ay ako talaga pag fake. So, ngayon, since nandito na lang din naman tayo, let's just see what they're up to, ganyan. Kung ano ba yung mga pinaggagawa nila. Nakarami na po ba kayo ng nakitang naka-cosplay, mga ka-surprise, surprise, mga ka-peekaboo? Ayan. So, let's just treat it as parang normal lang. Ganyan. Ayan, may nakita ko ma- medyo interesting dito, yung taong lobo. <laughs> So again, hindi ko alam kung okay ba itong ginagawa po natin na... Hindi ko alam kung okay itong ginagawa natin na binibidyohan natin sila without any permission, ha. Pe- pero parang feeling ko hindi naman na kailangan ng permission. Parang anong-ano na sila. Parang sanay naman na sila sa ganyan. <laughs> Baka sabihin nyo naman, ano, baka sabihin nyo naman talagang tawag dito. Parang particular ako sa isang to. <laughs> Magpapa-video ba tayo kasama sila mga ka-surprise, surprise? Parang hindi yata. So parang may event po dito sa Terraces, ayan.
Ting-, punta po tayo dun sa malapit sa harap. Parang Harajuku, ayan. Parang Harajuku, ganon. So, ayan. I-google nyo na po kung ano ba yan. So, ayun. So, ganyan siguro. Mga ka-surprise, surprise, mga kapikabo, nakarami na po ba kayo? <laughs> Hanggang fifteen minutes lang po, and tayo mga nakaka seven minutes na po tayo ngayon. Ayan, hanapin po ba ulit natin yung taong lobo? <laughs> Ay, naka-on yung ano ngayon, no, yung puntahan natin yung puntahan natin yung, what do you call that? Yung fountain. Mga ka-surprise, surprise, mga kapikabo, hindi po ako nagandahan sa start nitong video to. Kaya ang gagawin ko po is, uh, puputulin ko na po muna. Gagawa po ako ng panibagong start, ganon. So, yun lang po muna mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na po pa- papahabaan yung video.